Wala, ayan na nga. Ang kulit ng unggoy na to. Oh.
Hello guys, ngayon titingnan natin yung mga unggoy dito sa Batangas.
Ayun na nga guys, bumili kami ng tinapay para mapakain namin sa unggoy since madadaanan naman namin yung ano nila, yung area nila. Andito sila sa gilid lang eh. Ayan guys, nakikita niyo, ang daming nagtatakbuhan dun sa unahan. Ayan, meron din dito.
Hello, Ngoy. Ayan. Ayan, ang cute niya. Hello.
Dito ka lang sa gilid. Dito, madami.
Ayan, dito guys, marami sila guys. Ayan, sobrang dami nila. La, picturean mo ko. Videoan mo.
Yung isa.
Ayan, hello Ngongoy.
Nagutom!
Diyan, oh, sila nagkakain.
Nagutom! Nagutom si Kuya Justin! Pakainin niyo naman!
Ang ingay mo lang. Ayan guys, totoo nga pala, ang daming unggoy dito. Yung iba kasama na. <laughs>
Dito sa kabila, ala.
Wala na pang.
Ito pa sa akin, ito pa. Dito mga tagpampi. Ito. Uy, <laughs> nikaon mo gonggoy.
As you can see guys, marami din talaga mga taong dumadaan dito para kumuha ng picture ng mga unggoy. At yung iba naman nagbibigay ng mga pagkain.
Dami nila. Di naman siya kahurot. O, ito na. Kain ka. Ay, ang ganda ng unggoy.
<laughs> Ba? Laka.
Di na niya maubos.
Ito oh.
Yan oh, yung sa dulo dyan.
Ala, busog na ata yan siya. Ayan.
Ayan, busog na ata siya.
Hindi niyo siya pwedeng mahawakan kasi nga natatakot din sila, so ganyan lang sila kalayo.
Andito! Andito! Aw, andito.
Ayan, sobrang dami nila guys.
Laka, ang dami nila.
Yeah, ganda.
Kinabahan ako kay Jimin.
Ayun oh, yung isa oh.
Kuya Janjan, dali ya.
So ayun guys, kung gusto niyo makita yung mga unggoy na ito, pwede kayong pumunta dito dahil libre lang naman ito and ang kagandahan is along the highway lang po talaga sila. Pwede kayong mag-picture-picture dito, pwede rin kayong magdala ng tinapay or saging dahil kinakain nila yan at masasaya na sila kapag may pagkain kang dala.
Ito, pag-away naman ito. Hindi makita. Ito. Mapakan siguro paano kong hala. Ang dami. Lang, dali, picturean kita, picturean kita.
Hindi. Ilang.
Tara, lagi ako. Wait lang ang cute kayo. Lang, lang.
Wala, may unggoy.
Ayun, ayun, oh, ayun, oh.
Tara na.
Dito na nga eh.
Yung ibang unggoy guys, andito lang. <laughs> Sobrang dami niya. <laughs>
Ako yung mother ng unggoy. Mga anak ha, behave lang kayo. Kumain lang kayo dyan mga anak. Asan yung tatay nila?
Ang daming unggoy niya.
Oh, naaliw yung tatay ng mga...
Ang daming unggoy guys, oh.
<laughs> Ang daming mga relatives, oh. <laughs> Mga relatives. Ayan, oh. Tingnan mo yung panga ng unggoy, oh. Pinag-iipon niya yung mga kinakain niya. <laughs> Guys, ganyan kayo pala tinatawag na monkey.
Ay, oo nga, no?
Kasi yan oh, iniipon yung mga ano doon sa panga nila. Behave lang kayo mga anak ha. Magpakabait kayo dito, mag-enjoy lang kayo. <laughs> Oh. RJ, pangitag imong igsoon. <laughs> Hanapin niyo mga kapatid niyo.
Mahadlok sila moduol, no?
Ayun pa oh, andun sa kahoy. Oh, may unggoy oh. <laughs> Ayun oh. Ayun oh, nasa taas oh.
Hala, hala, hala. O, wag kayo makagawan, makakain kayo. Mga anak. Ay, mga anak ha, share, share your blessing. Ay, kuyawa, mga big bike, mga ano, oh. Dadan, mga big bike.